Dalawang libo lang po ma'am, two five three eight.
two thousand five hundred.
five hundred thirty-eight po.
twenty-seven milliliters. Duo, ma'am, chicken. dose. dose, ma'am. Apat na beef, goto, tsaka arroz caldo. Tig apat. Turig, twenty-two grams. dose. Tapos, sinigang na forty-four, ma'am. Dalawa. Gabi.
Sige, hulog mo lang dito yan.
Nahulog lang.
Mababa lang naman yan.
Mababa.
Hmm.
Next, basa.
Gabi na twenty-two grams, tiganin.
Ito.
eleven, tiganin. Dosing pork. Nandun na, ma'am.
Nandun na, nahulog na.
Yung best food, apat.
Sa best food, apat.
Close up. Yung blue, dose.
Ano?
Ah.
Good. Ay.
Tapos, shower clean. Tsaka powder dry.
Sa shower clean.
Shower clean, powder dry, anim. Tapos, Lux perfume.
Ano? Hindi, magical boom to.
Okay. Yan. Tapos si popcorn yung puti. Ma'am, anim.
Anim. Ano?
dose.
Six, red. Okay na ba ba?
Anim na puti.
Antibac, dose. Wait lang, ma'am. Balik ko to mamaya, ma'am.
O, kulang.
Apo. Tapos, Magical Bloom, ma'am, anim.
Hmm.
Tapos po, dosing Lux perfume.
Ano na?
Yung sixty-nine milliliters nandun na. Ayan. Ayan.
Okay.
Tapos, ma'am, pwede to ano, ma'am? Yung Blossom Fresh namin pink, ma'am. Butas kasi. Pwede dalawang Magical Bloom na lang.
Na ganyan, tripid ba yan?
Apo, ma'am. Parehas lang po yan. Butas po kasi yung Blossom Fresh, ma'am.
Ah, sige.
Ito, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you po. Blossom Fresh.
Toothpaste mo.
Lux Perfume, okay na. Blossom Fresh. Pabalik ko. Yung Magical Bloom. Anim. Yung Blossom Fresh. Tawas. Ay, di.
Powder.
Yung close up, ma'am. Dito pa sa baba, ma'am. Close up yung menthol. Bale, ito, ma'am, tatlo. Isang green.
Ito sa ganyan.
one twenty-five, ma'am.
Meron kami.
one twenty, dalawa. Green tsaka red. Tapos one seventy-five yung isa. Close up, ma'am, ten grams. Isang bundle. Tapos with mint, ma'am, nandiyan na po. Tapos tawas, ma'am,
Tawas. Do, dose.
dose. Tapos cherry blossom, dose, ma'am.
Hmm.
Antibac, dose.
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 Straight and silky conditioner, anim.
Ano?
Hmm, conditioner. Ito. Conditioner ma'am, anim. Dosing Sakura, pink.
Hindi.
Tapos menthol. Tsaka yung ano ma'am, soap and care. Bali yung Blossom.
Walang ba ito?
Ilan ba ganito? Isa lang to, no? Yung twenty-five milliliters ma'am.
Ito lang.
May isa pang ganito ma'am dyan.
Wala, yan lang.
Wala, ito lang.
Sige, ibabagdagan ko na lang yan ma'am.
Two.
Bali, anim yung dose dapat.
Dose. twelve, thirteen, fourteen, eighteen.
Tapos yung twenty-five.
eighteen to.
Di, anim lang yun.
Ano na?
Tripid lang yan.
Ah!
Tripid.
Bali, ang kulang natin ma'am, yung antibac na anim.
Kala ko. Ito lang.
Yung tripid.
Tapos, dose din na ganito. Kunin ko lang po.
Oo.
Okay na.
dose yung sixty-nine milliliters ma'am. Tapos ito anim yung twenty-five milliliters.
Ah.
Bali, okay na po.
Yeah.
Ah, thank,
Bali, dalawa dyan yung, bali dose dyan yung Magical Blue ma'am na napalitan po sa ano, sa Blossom Fresh.
Ah, sige.
Tapos, diba?
thank you po.
Okay na?
two thousand.
two five thirty-eight.
Sakto.
Thank you. Hi guys, dumating pala si Veraza ngayon lang. Ngayon lang talaga. Kahit mano na. Kahit na ulan, bumagyo na dito. <laughs> Tuloy si Veraza. Akala ko sa Friday pa to. Ito po. Veraza. Marami akong order sa Veraza ngayon. Nasa two five mahigit. two five thirty-eight. Ba? two five thirty-eight. Ayan yung mga order ko kay Veraza. Nagalo-halo na to kaya ayusin natin. Ayan na oh. Halo-halo na. Ay, nako. Ito, twelve ang kinuha ko nito. Ang bintahan ko nito ay fifteen pesos. And then ito yung sinabi na papalitan dun sa ano, dapat pink to na ano. So, lahat ng surf na tripid ko na conditioner ay fifteen pesos. Ito ay seven pesos mga surf na conditioner na single. Ilan to? Ito din ay twelve. Kasi minsan ako lang din gumagamit. Pero mabenta rin naman siya. Hindi ito pa. Si Tripid. Close up natin ay eight pesos. Ay, eight pesos. eight pesos na nga sa kanila. ten pesos pala. Sorry, sorry, sorry. ten pesos. And then, itong mga surf powder natin ay eight pesos. eight pesos surf powder. twelve yung blue. Ang white ay twelve din na to twelve.
Ito pa wala na din eh. Tingnan niyo po. Oh. Ayan. Oh, diba? Kunti na lang. Kaya ito, twelve, twelve na puti, twelve na blue, at saka twelve din na ito, pula. Ang pula ay kakadeliver lang kahapon dito sa malapit na groceryhan. Kaya akala ko ito ay Friday pa, kaya nag-order na ako sa malapit na groceryhan dito. Dosi din yun. Ayan po, marami yun. Puno din yun. Mm. Ayan po, yung twelve na ano, itong cherry blossom na powder. And then ito pa close up natin, no, buy eleven get one free yung red. Nakakuha na rin pala ako nito dito sa malapit kahapon din pala, tsaka ito. Di bali, mabilis lang naman yan maubos kung tutuusin. And then ito, may Rexona tayo na na Rexona na Deo Lotion na shower clean kasi paubos na to eh. ten pesos nga palang binta ko dito. And then may ano tayo, may Dove tayo na conditioner, eight pesos. Ito pa, may Rexona pa tayo na powder dry by, ano, brightening, ten pesos. Tapos yung clear, kasi may naghahanap, ay hindi pa clear tuloy, Sunsilk. Tinatry ko lang to kung may, may bibili din ba nito. Try ko lang din mag-ano nitong Sunsilk. And then may close up tayo. Close up. Ito pa pala yung conditioner natin. Ito, may clear tayo. Ito, clear. Kasi may naghahanap din itong clear. Clear na pink tsaka clear na blue. Ang clear ko pala ay seven pesos. Alam niyo naman, mga shampoo ko lahat dito. Lahat-lahat ng shampoo ko ay seven. Lahat ng cream silk, lahat ng keratin ay eight pesos. Ito, may close up tayo. Close up na, ilang M L ba to? Twin, twin pack to eh. Ito ay yung dalawang tube ah. two by one twenty gram pala to. Same na sila ng red. And then ito may malaki tayo. Mas malaki. two by one seventy-five gram. Yan po. Mas mahaba siya. And then ito, naku, nakabili na rin ako nito. Nadagdag na lang natin to kasi mabenta rin naman to ito. Ang bintahan ko pala ng ano natural na mayonnaise na plain ay thirteen pesos. thirteen pesos ang ating mayonnaise. And then sugod tayo dito sa ano, wala na ulan. May estudyante natin ngayon. Alam nyo guys, may bago ano ng ano. Ayan po, arroz caldo. Si arroz caldo, di ba? Bago to. Naka fifty-five binbintahan ko dito. May bago tayo, arroz caldo, bago sa kanila yan. Ito ay, ang bintahan ko dito ay twenty-six ba yun? Ay thirty pala, thirty, sorry, sorry, thirty pesos. Hindi ng ating sinigang sa gabi. Ang binta ko dito ay seventeen. Ang ating ito ay sixteen. Itong sinigang na original na maliit ay sixteen. Ano to, twelve na piraso.
Sinigang na maliit. And doon ito sa gabi na malaki. Siguro binta ko dito ay thirteen pesos, ay thirty. thirty, thirty pesos ang binta ko dyan. Hindi may sinigang sa gabi tayo na maliit. Ang binta ko siguro dito baka ano na to. Mga nine pesos na siguro ang isa nito or ten. And then yung isa guys, so mayroon din tayo ayun, no? Beef goto mix. Bago din nila. Sarap siguro mag-try nito. Ano sa'yo, be?
Nga po, twins.
Ha? Hmm?
Twins.
Twins na?
Kape.
Anong kape? Great taste? Ilan?
Isa lang.
Ayan, continue tayo. Kahit naulan, lakasan na lang boses natin. Naulan kasi dito. May bumili kasi kaya na ano tayo, natigil tayo sa ating pagbablog. Ito, kumuha na rin ako ng ano. Sa inyo guys, magkano bintahan nyo dito? Akin kasi ay eleven pesos. Yung twin na siya. Kasi may ano pa ako dito, may pork. Yung pork ko naman is mabinta rin naman. Kaya nagtry ako ng chicken. eleven pesos bintahan ko dito. And then itong pork, may pork na ako na single. Dapat nagkuha rin pala ako ng twin. Kaso parang wala naman sila, out of stock. Kaya yun lang guys, ang ating Virasa. Yung deliver ng Virasa ngayon. Yan lang po, pero two five na po yung ano niyan. And then kanina, nag-ano rin, nagpunta rin ako doon kay Lani Store. Ito naman po yun, no. Yan, mamaya i-ano natin yan. Ito muna ngayon ang kay Virasa kasi akala ko naman kasi is Friday pang dating nito. Yung pala bigla namang dumating ngayon. Kaya nagulat tuloy ako. Buti na lang may pera tayo na binta. Kagabi at nakaraang gabi, hindi ko pa nagastos. Pwede pa naman ako nagpuntang Puregold. Yan, ito po yung ano natin kay Veraza. Hindi po ba? Ayan. Ayan. Thank you, thank you for watching guys. Thank you, thank you. Please naman, subscribe nyo po ako. two hundred plus pa lang yung ano ko. two hundred thirty-five sus- subscriber pa lang po ako guys. Thank you, thank you for watching.